Welcome to Investmnl. Muli tayong nagbabalik para sagutin ang isa na namang real estate question na isinangguni sa atin online. Ang question na ito ay nagmula kay Clarice, edad thirty-seven. May gusto po akong bilhin na lupa na nakapangalan pa sa mga yumaong magulang ng may hawak ng titulo. Nag-iisang anak lang daw siya. Pwede ko ba talaga bilhin ito? Safe naman po ba? Hi Clarice, pwede naman kung sa pwede, lalo na kung kakilala mo at pinagkakatiwalaan mo ang iyong pagbibilhan. Kailangan lang niya mag-execute ng affidavit of self-adjudication with absolute sale. Dahil ayon nga sa kanya, siya ay nag-iisang tagapagmana. Pero kung marami silang tagapagmana, deed of extrajudicial settlement with absolute sale naman ang kailangan nila iproseso. Pagkatapos nito ay kailangan din nila bayaran ng mga kaakibat na estate tax para maproseso ang estate settlement ng kanyang mga yumaong magulang. Nasabi ko na dapat kilala o pinagkakatiwalaan mo ang iyong pagbibilhan dahil pag nalipat na kasi ang titulo ng isang inherited property ay magkakaroon muna yung title nito ng annotation na nakasaad ang Section four of Rule seventy-four ng ating Rule of Court. Dahil dito ay magkakaroon ng pagkakataon ng mga taong may karapatang maghabol sa property na bawiin o i-demand ang kanilang parte sa property sa loob ng dalawang taon mula nang iproseso ang settlement at distribution ng nasabing ari-arian ng mga namatay. At itong annotation na ito ay mailalagay sa encumbrance part ng titulo. So ibig sabihin, ang bibilhin mong property ay hindi maituturing na clean title for another two years. Ginagawa ito para mabigyan ng pagkakataon ng mga gustong maghabol tulad ng mga pinagkakautangan o di kaya'y mga tagapagmana na hindi nasabihan sa nangyaring hatian ng properties. At kapag hinabol nila iyon, pwedeng mabaliwala ang kasunduan nyo ng iyong pinagbilhan. Pero madalang lang naman ito mangyari, kaya kadalasan ay may nabili pa rin ng mga ganitong uri ng ari-arian. Pero kung gusto mo talagang mag-ingat, mas mabuti pa rin na ang bibilihin mong property ay clean title na talaga para siguradong wala ka nang aalalahanin. Ayan, may natutunan na naman tayo for this week. Mabilis lang talaga dahil straight to the point tayo dito. At kung may nais din kayong itanong tungkol sa real estate, pwede kayong mag-iwan ng komento dito o pwede nyo rin kami i-message sa aming mga social media sites gamit ang mga handles na ito. Abangan ang mga susunod naming upload para sa panibagong real estate Q and A session with me, Jen of Investmnl.